Good afternoon mga idol. Ah, magandang tanghali sa inyong lahat mga idol. Ayan, ah, nagatagpi na naman ako mga idol ng aming lambat. Nadali kasi ito ng pawikan. Medyo malaki-laki ang punit nito mga idol. Kaya tinagpian ko na. Kasi pangit din pag nag-arya ka tapos malaki ang butas ng lambat mo. Parang nakakatamad din maglaot pag maraming butas ang lambat mo. Kaya ito, tinagpian ko na mga idol. Ito yung pinakamalaking butas eh. Ito kasi mga idol, pag nag-arya ka sa laot ng sobrang aga, tapos medyo nahuli ka rin sa pagpandaw mga idol, yan ang kadalasan nadadali ng pawikan. Kasi yung mga isda na nakasap, naka, mga isdang nahuli na, kinukuha ng pawikan mga idol. Ngayon, pag napuluputan ng pawikan yung lambat namin, ayan na, nawawarak na yung lambat. Kaya yan mga idol ang kadalasang dahilan kung bakit napupunit ang aming lambat. Eh, hindi naman pwedeng pabayaan yan mga idol kasi nakakatamad di area yung lambat pag maraming punit. Kaya ito, tinatagpian ko na kaagad. Yan mga idol, ah, tinatapos ko na yung sa taas. Parang hinati ko lang yan mga idol eh. Kasi yung bandang taas okay pa naman. Ah, maganda pa naman yung lambat. Maliliit lang yung butas niya kumpara yung dito sa baba. Dito kasi kalimitan nakakahuli ng isda yung sa may ting tingga, yung sa may pabigat. Kaya dyan malimit na dadali ng pawikan yung mga huli naming isda. Kaya karamihan butas dyan banda sa may uh, pabigat. Ah, doon nga pala mga idol, sa hindi pa marunong magtagpi ng lambat, doon sa kagaya ko na ah, naglalambat din, doon sa hindi pa marurunong, ah, mag-comment lang kayo mga idol. Para sa next video ko, gagawa ako ng tutorial kung paano magtagpi ng lambat, kung paano tatabasin yung punit ng lambat, tsaka kung paano papalitan yung punit na lambat. Uh, ito nga pala mga idol, ang video na to doon lang sa mga hindi pa marunong mag magtagpi or maghayuma ng lambat. Doon sa mga marurunong na mga idol, uh, pasintabi na lang po sa inyo kasi hindi pa naman po ako kagalingan maghayuma tsaka magtapal ng lambat. Baka may mapansin kayo na medyo mali sa ginagawa ko. Eh, pasintabi na lang po sa inyo mga idol. Uh, salamat po kung Uh, panonoodin nyo yung video ko. Kung hindi naman, okay lang po dahil alam ko eh, magagaling na kayo at marunong na kayo magtagpi. Eh, itong video ko, sinishare ko lang ito mga idol doon sa mga hindi pa marunong para kahit papano makakakuha naman sila ng kunting kaalaman doon sa mga gustong uh, gumawa ng sarili nilang lambat. Hindi na kay, hindi na nila kailangan na mag uh, pahayuma sa iba, sila na lang ang gagawa. Uh, i-comment nyo lang dito mga idol sa comment section para makagawa ko ng tutorial sa sunod na video ko. Diyan nga pala sa pabigat mga idol, uh, mayroon palang sinusundan na humon dyan. Uh, kailangan ang mata na ipapasok mo dun sa isang tali ay pito. Tapos sa pataw naman dun sa palutang mga idol, bali dose yan. dose na mata ang ipapasok mo dyan para maganda yung humon ng lambat. Pero iba-iba namang humon yan mga idol, depende lang yan sa gumagawa. Doon sa mga magagaling ng gumawa mga idol, iba-iba naman yung humon na inaano nila. Pero ito kasi mga idol, pinagawa lang namin tong lambat namin. Yung humon niya talaga, yung sa, sa palutang ay dose ang pasok doon sa isang tali. Dito naman sa baba, sa may pabigat, pito ang nakapasok dyan mga idol. Kaya okay naman mga idol, ma ma-abtik naman kung sa tawag sa amin sa Kuyunin. Mabilis naman makahuli ng isda, lalo na doon sa sapsap, sa buraw, pakan, uh, kanuping. Okay naman mga idol. Yung mata nga pala niyan mga idol ng lambat namin ay siyete yung mata. Tapos yung nylon niya, zero point five. Nakahanay siya ng ganyan mga idol para mabilis. Yung mga nakaraang video ko mga idol, nasa loob kasi ako ng bahay noon eh. Kaya mabagal, matagal ko siya ginawa. Ito mga idol, ang laking butas nito. Halos isang oras kalahati ko lang to ginawa mga idol. Medyo mabilis ang pagka tagpi ko dito kasi maganda yung pwesto mga idol eh. Hindi siya crowded, nakakagalaw ka ng maayos. Tsaka naiinat mo yung lambat na ipupwesto mo kung saan magandang pwesto. Katulad niya mga idol, nahahata ko yung lambat. Kaya nakakapag penetrate ako ng maayos. Eh mga idol, tingnan mo, medyo mabilis na konti yung galawan ko dyan. Kasi maganda yung pagkainat ng lambat eh. Madali mo siyang makuha yung bawat mata na ipapasok mo dun sa sa bahayan.
Napakasimple lang din mga idol. Pag natuto ka na, pag nasimulan mo na, madali na lang. Tuloy-tuloy na rin lang mga idol. Basic lang naman. Yun lang ang dapat mong tandaan sa pag, sa pagpalit ng lambat, pagtagpi yung kanyang humon. Kasi pag hindi mo sinunod yan mga idol ang kanyang humon, mabibiti na yung mata ng lambat doon sa sa dulo ng napagtabasan mo. Hindi ka na mag, hindi na siya mag-eksakto doon sa pinagtabasan mo sa dulo. Kakapusin ka na ng mata. May bilang talaga yan mga idol. Kasi nakapares yan doon sa palutang. Yung bilang ng palutang at saka yung dito sa palubog, kailangan magmamatch yan. Kaya doon sa palutang, dose yung mata na nakapasok doon sa tali niya mga idol. Dito naman sa pabigat, eh pito, pitong mata. Tapos doon sa sa pabigat, doon na mismo sa kanyang tingga mga idol, dalawang mata.
Hindi na yan, bawal na yan siya.
Dalawang matang nakapasok doon. Kaya yun talaga mga idol ang kombinasyon niya para eksakto doon sa tabas mo. Si mga idol, pag hindi siya parehas ang pasok ng mata mo, kakapusin ka mga idol. May tendency na pagdating mo sa dulo, kulang na yung mata ng lambat. Maiinat na yung lambat, hahabulin mo na siya mga idol. Pangit, pangit na siya tignan. Kaya dapat sa simula pa lang mga idol, eh mabilang mo na kaagad ng maayos.
Uy, uy, huwag na magpapasok.
Kung anong pasok ng mata doon sa pabigat, dapat yun lang para hindi, hindi ka mawala. Kaya mga idol, yan ang pababa na ang bibirahin ko dyan. Yan ang huli, matatapos ko na. Mga tatlong di pa siguro yan mga idol eh. Tatlo or apat na di pa yung punit niyan.
Laro sila.
Mahaba, mahaba yan mga idol.
Ano dito?
Malaki-laki siguro ang pawikan ng nakadaan dyan eh. Bali, tatlong butas yan mga idol na malalaki. Parang pinag-isa ko na lang yan. Kaya lumaki siya ng lumaki. Pero mas maganda na rin yung mga idol kasi mas mahirap magpalit ng paisa-isa. Mas matagal. Mas maganda yung tatabasin mo na siya lahat. Sasakupin mo na lahat ng butas.
Atras.
Para pagpalit mo ng lambat, tuloy-tuloy lang ang, ang birada mo mga idol.
Dito doon.
Kaya mga idol, maraming salamat nga pala mga idol sa patuloy niyong panunood sa aking mga video. Sana huwag kayong magsawang manood sa mga videos ko mga idol.
Ayan na mga idol, patapos na to.
At pasupport na rin pala ako mga idol sa Y T channel namin mga idol.
Konti na lang. Dali kami ito ng pawikan.
So Good Life Official T V.
Wara talaga.
Ah, sana mabisita nyo mga idol yung YouTube channel namin.
Laking punit.
Ah, nandun yung full video ng mga laot namin mga idol.
Eh, tinapos ko na mga idol kasi bukas kasi linggo kasi pang araw na ako eh.
Doon ko uh, ina-upload.
Hindi ako
Kaya sana mabisita nyo rin yun mga idol. Maraming salamat sa inyo mga idol sa patuloy nyong pagsuporta sa aking mga reels, saka dito sa aking mga videos.
Dugtong natin yan yan.
Doon sa mga hindi pa nakapalo sa akin mga idol, sana i-follow nyo na ako mga idol. Mga idol, doon sa mga gustong matutong maghayuma at saka magtagpi mga idol, comment nyo lang dyan sa comment section. Yung hayuma pala mga idol, yun yung pagtahi ng punit ng lambat, yung mamata-matahin mo yung lambat. Ito naman yung tagpi mga idol, ito yung pagpalit ng punit na lambat. Papalitan mo ng bagong lambat. Yan mga idol yung pinagkaiba ng hayuma at saka ng tagpi. Doon mga idol sa gustong matuto, comment nyo lang mga idol.
Oo, mga idol, tapos na. Ayan, idol.
Ayan, okay na mga idol.
Ito mga idol, oh.
Tapos na. Ayan, may umextra pa mga idol.
Laki, laki nito.
Ang aking bunso. Ayan, okay na mga idol. Wala nang butas yan.
Ayan.
Ayos na mga idol.
Okay.
God bless sa inyong lahat mga idol.
Ayan.
Maraming salamat sa patuloy niyong panonood.
Ha?